This video, lilibutin natin yung buong campsite. Kasama nga natin pala si ano, si Golden Ellie. Yan. Yan. Hindi po kami magkapatid. BFF. Ayan po. Kung gusto nyo ano dito, dumalaw. It's a free. Yan. Free. Basta, kayo magugulo.
Dito.
Ating mura. Yan. Ito nga palilibutin na hanggang doon. Ito yung ano natin, canteen. Ito yung canteen natin. Malawak po to. Malawak po yan. Canteen, hanggang doon po yan. Tapos, ito po yung playground. Ayun po yung playground. Tapos may basketball din po dito. At may mapahingahan din po. Opo. Ano ito po yung ano, campsite. Ito nga pala yung ano, yung girls room. Ayan. Tara, libutin na natin. Ito, ayan. Maganda ang daanan dito. Yun oh. Parang nasa Korea. Korea. Ayan oh. Ito yung girls. Ayan, girls. Katabi niya lang yung playground. And ayun yung mga boys. Ayun, dun doon. Yun yung boys. Ito, sa likod niyan, court na yan. Campsite. Mga KaDrew, ang CR ng girls. Siyempre, bawal tayo pumasok dyan. Boys tayo. Ito nga pala. Siyempre, hanggang dun yun. Napakalawak nun, guys. Siyempre, kailangan natin mag-ingat pag may mga ganyan. Ayan. Ha, 1 to ano yan? 1 to. Hanggang doon ata. Di ko alam. Okay. Doon po, 1. Hanggang ano lang po pala siya, hanggang 10. At andito po tayo sa ano, parang lobby nila ng mga campsite. Ang pinupunturahan po ngayon. Inaayos po kasi ngayon. Ayan po. Dito po kami. Akit na po tayo dito. Andito na kami ngayon sa parang ano to, parang mansion, parang lobby ganun. Ito, kita mo ba yan? Ano? Hanggang doon. Ayun, ay nga pala. May playground, may basketball, may volleyball. Ayun. Kitang-kita naman natin. Punta naman tayo sa boys room. Let's go! KaDrew, hindi, malapit na tayo sa boys room. Siyempre, dito ang boys CR. Ayan.
Kita nyo ba? Ang CR boys. CR ng boys. Ayan, hanggang doon din yan. Siyempre, ayun 10 sa girls, 10 din to. Yeah. Ayun nga pala. Ang dami din tong upuan. Siyempre, malinis na yan, no? Kita nyo ba? Malinis na yan. Oh, may mga halaman. Dito naganap yung ano, tawag doon, yung naganap yung nakaraan yung private. Private ata sila. Yan, dyan may basketball, ano. Tara, doon naman tayo sa playground. Doon na tayo ngayon sa playground. Di ba, pinakita ko na sa inyo yung ano doon sa girls. Dito nga pala yung girls. Siyempre, pahinga muna tayo saglit. Tayo upo. Papahinga muna tayo saglit, guys. Ganito lang dito, guys. Pag walang event dito, matahimik. Hello? Wait. Papahinga lang ako saglit. Gusto tayo magpahinga at tumayo na rin ako. Oh.
Inutusan lang kasi ako noon. Maghugas daw ng ano. Ay, may babae. Yung Victoria. Nagkasakit daw kasi. Kaya tinawag ako. Maghugas daw ng kutsara tas tinidor.
Oh.
Ano, kala ko di na bibigyan. Wala na akong gana.
Pupunta kami ngayon dito sa bahay.
Guardhouse.
Guardhouse. Yeah. Kulay blue. Let's go. Dito na kami sa guardhouse. Siyempre, kailangan natin ng saing yan. Madilim, wait lang guys. Yan. Madilim kasi dito eh. Hindi ilaw. Yan. Ito yung kusina. CR, CR. Ayan. Punta na tayo sa room. Tayo sa room ngayon. Sama pa rin natin si Golden Eddie.
Kayo na binigay pambili daw ng gamit sa school.
Aircon.
Shout out sa'yo, Tita Juliet. Maraming maraming salamat dito.
Ito. Ito na. Ito na ang pagtatapos ng vlog natin.
Ito, bibilangan
First day on my vlog ko lang to. Kaya supportahan niyo naman ako. Goodbye!